2012, we started with DPWH. We started with joining biddings. Pero prior to that, we were with local government.
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016 onwards.
Yes po.
Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. YPR General Contractor. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling, ha? Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando.
I didn't know, Mr. Chair.
Oh, Madam Sarah.
He's one of our employees.
Oh, dami. Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Okay. Alpha Phi Omega, yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo, ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung mga construction, mga proyekto ninyo? Paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, mga 200 plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng kontrata ng DPWH. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts, ha? Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't Nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Yes po. Hindi.
Kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad.